Hello guys, mga idol, good morning. Good morning, good morning. Good morning po dito sa Houston, Texas. Almusal muna tayo. Fried egg saka ham. Ayan. Dahil mayroon na naman tayong trabaho. 9 o'clock po ng umaga. Aga tayo nagising para magluto ng almusal, mga kababayan, mga idol. Ayan, oh. Maaga tayong papasok. Alas 9 ang pasok natin umaga. Pinapapasok po tayo ni boss. Kaya mag-almusal muna tayo bago tayo pumasok. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Yung hindi pa naka-subscribe po dyan sa Facebook page ko, subscribe ko po kayo para makatulong po tayo sa mga nangangailangan. Ayan. Kain po tayo ng almusal, mga idol, mga kababayan. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Good evening po dyan sa Pilipinas. At morning po dito sa Houston, Texas. Bye-bye. God bless you all. Blessed Sunday po dito. Thank you.